Yung ano,
Ito, papalitan, no?
ito po yung ano ngayon ng tito ko. New Year! Ano niya, ham gift sa mga community ng Barangay 163 po yan sila. Yan. Ayan po yung nabibigyan. Dito din papakita ko sa inyo yung mga nabibigyan.
Okay na po tayo.
Ay!
Hindi tayo.
Ayan.
Pumila po tayo.
Ayan po yung bigayan.
Basta may ticket. Walang uwi ng luwaan.
Nagbibigay. Ayan.
Mahina lang.
Ito yata yung honor ng ano, pasimulo ng pagbibigay ng ham ngayong December 30 po ngayon, holiday, dito sa Manila, Philippines.
Pila po tayo. Para maayos po, pila. Dito kayo mga ng ham.
Ayan. Meron, bukod po sa ham, meron pang ano, ayan yata. <laughs> Pasensya na, sa labas tayo, hindi natin maipapakita. Yun, oh. Yung ano niya, lotion and cream. Yun.
Oh, senior dyan.
Ayan po yung ticket, oh. Binibigay nila yung ticket bago sila makaget ng ham. Ganun pa po. Ganun po karami yung ano, yung ham na pinamimigay.
Wala raw.
Ayan, yan po yung tiyuhin ko. Nag-iisang tiyuhin ko.
Bigyan mo na lang yan.
Ayan, binibigyan nila ng cream and lotion. Sa senior din, maaari pong pumila rito. Ayan po, haba yung pila. Ayan. Actually, kanina pa po sila umaga nagbibigay. Ang oras po ngayon, 9:40 na po. Ayan, mapapansin niyo may mga dalang ham. Yun na po nakaget. Yan pa po yung mga nakapila. Uubusin po talaga yung nandun sa table ngayong araw na to. Kaya kinakailangan pag pupunta kayo dito, may sarili kayong ticket. Ayan.
Maganda ka, meron pa. Maganda ka.
Ayan. Pag nagustuhan nila, bibigyan kayo kaagad ng ham kahit wala kayong ticket. Ganun po kabait itong mga tao dito. Basta ngingitian nyo lang sila, saka babatiin nyo.
Gilid lang po tayo konti ha, para po lumuwag po.
Meron pa akong dalang mga ano eh.
Pag wala talagang ticket, pasensya na kasi ang hirap kumuha ng ticket dito eh. Buong maghapon ang maghihintay bago makaget ng ticket. Ayan po, yung ham na dala-dala. Senior citizen na po siya. Wala pong pinipili dito, mayaman man o mahirap. Walang asawa, may asawa, maaari po nilang bigyan.
Abante po tayo, abante po tayo.
Amerika pa yan.
Isa, isa, pre.
Next. Next, senior.
This is your friend, Glenda Gatpandan, para sa aking YouTube channel. Ito po yung sinasabi ko sa inyo, sorpresa ko na gaganapin namin ngayon, December 30. Yan po yung bahay ng tiyuhin ko yan. Bahay niya. Yan. Lagi ko sa inyo sinasabi na merong malaking kaganapan na mangyayari dito sa aming Christmas presentation. Merry Christmas and Happy New Year to all! Good morning to all of my friends in my YouTube channel and my Facebook channel. This is Glenda, your friend, to my Glenda Gatpandan YouTube channel. Ako na po ngayon ang ipapakita sa inyo kasi gusto ko ngayong isama sa aking pagbibigay ng ham dito ngayong umaga. Merry Christmas and Happy New Year.